Kamusta mga tol? Matindi ang Lakers mga tol. Ginataang tambakol ng Lakers, yung number one sa West na O K C Thunder. Pinaulan ba naman ng Lakers ng three points eh. Bay, try na natin yan. Pero bago yan, atsara muna tayo. Focus lang sa goal. Okay, game, first quarter, buena mano, jumamper, wala yan. Tulak ka sa rebound ako, nagkahiyaan pa nga. Nakakuha tuloy ni Frankenstein, pa-floater, pasok naman. O, ito, Lakers naman, staggered screen sa ibabaw para kay Papa Luka, no? Ayan, diretso ngayon sa pick and roll. Ayan, si Ajax sa ilalim, mo. Iniwanan ba naman ni Paliton Chet? Ayun, drop pass tuloy, dak dak! At tapos nag-pick and roll din yung O K C. Sa wing naman nila yung ginawa, no? Tulong naman kagad si Rukawa, pero nakaroll bigla si Frankenstein. Pocket pass pa ang ginawa, ang ganda ng pasa, oh, dak dak! O, ito pa isa, isolation naman ngayon kay Baby Backribs. Si Rukawa, tinan mo, double team na dapat eh, no? Pero biglang pumihit pala yun sa double team. Ang ganda, oh. Sabay biglang pumula, patay ka dyan. O, ito, si Papa Luka naman to. Kinuha ngayon si Frankenstein sa switch, di ba? Paborito niya yung ganyan eh, no? Sabay biglang step back for three, shoot! Ay! Palitan lang ng putok mga tol eh, no? Umilalim si Papa Luka sa depensa. Nakita naman kagad ni Makaya. Pinasa na kagad sa corner. Ayan na nga, portre. Patay ka dyan, Papa. Ah, tapos si Makahiya naman to. Nagmamadali sa fast break, oh. Naku po, si Pogi yung bantay todas. Eh, inatake na nga yung wala kakwenta-kwenta depensa ni Pogi. Ano, layup yan. Tapos Lakers naman to, nag-pick and roll din sila sa wing, oh. Twin Towers ang ginawa ng O K C rito, mga tol, ha. Sabay si Paliton Chet tsaka si Frankenstein, ang lalaki eh. Pero biglang piniti Baby Backris, poging-pogi naman ang galaw mo, tol. Ayan, oh, patay ka dyan. Nag-pick and roll din yung O K C, ang baba ng drop coverage, tingnan nyo, ayan, oh. Eh si Makahiya yan, di ba? Baliw ba kayo? Magaling sa middle siya, tapos drop coverage. Ayan na nga, pula, patay ka dyan. Ayun, lamang tuloy ng tatlo yung O K C. Si Rukawa sa loob, oh, wala yan. Pero dito talaga sa N B A mga tol, no? Kapag nakakuha sila ng offensive rebound, unang-una nilang ginagawa, hinahanap yung mga kick sa three points. Ayan, no? Papa Luka for three, shoot! Ay! Ayun, tabla na ang score natin, ha? Ay, nakabox ng Lakers. Ang ganda, oh. Binigay kagad kay Lolo Brown. Biglang pinasa rin kagad ni Lolo Brown. Nice pass, no? Rukawa nakabuelo, reverse. Ball counted pa raw, sabi ni Rep. Ang ganda talaga ng laban simula, eh, no? Small ball yung Lakers dito. Ayan, no? Inatake tuloy ni Paliton Chet si Lolo Brown. Ang haba ng braso ni Paliton Chet. Nice, Paliton Chet. Ah, ito, fast break naman ng Lakers dito. Nakababa naman kagad yung O K C, no? Pero nagkalituhan sila ng konti sa matchups, eh. Nalibre tuloy bigla si Dorian Finney-Smith. Portre, patay ka dyan. Ah, ito, pumasok na si Makaya sa loob. Ang sikip sa loob, eh, oh. Ay, kinikot na lang tuloy. Nako, napikian naman si Pogi yan. Dort, portre tuloy. Patay ka dyan. Si Lolo Brown mga tol, hindi nagpaparamdam, di pa nakakashoot yung matanda eh. May score ka naman, lo! Ayan, pumaposte, to double team sana eh, no? Bigla tinira kagad ni Lolo Brown, by the way, patay ka dyan, nice lo. At tapos, tingnan niyo si Papa Luka mga tol, lo. Lutang talaga sa depensa palagi itong pogi na to eh. Ay, dumipensa eh. Ayan, nalibre tuloy, portre, patay ka dyan. Pero napakarami talagang tinirang three points ng Lakers dito sa first quarter. Ayan, kinuha na naman si Frankenstein, tingnan mo, dyan magaling si Papa Luka, di ba? Kapag ganyan malaki yung bantay niya, di ba? Tapos bigla step up sa three points, nice defense na yan, portre, shoot! Ay! Oh, ito, isolation na naman to. Maliit naman ang bantay niya ngayon, ha? Eh, ano naman magagawa mo dyan? Ang liit-liit mo na, tapos ganyan ka poging babantayan mo. Wala kang laban dyan. Eh, ano, shoot! Ay!
Ang ganda talaga na nilaro ni Papa Luka sa first quarter, fourteen points kaagad siya eh, no? Ayan, ako po, sinundutan pa nga, pre, tol ka dyan, tol, counted pa nga, ay! At naka back to back three points pa nga si Vincent na tropa ni Eugene sa dulo ng first quarter. Ayan yung pangalawa, oh, four three, swak na swak. Ayan, natapos tuloy yung first quarter, forty-two thirty-two, seven out of nine ng Lakers three points sa first quarter, hanep, no? Ay, like mo ha, malapit na mag-playoffs, maghahapit na ako sa video, wala na akong pera eh. Maghapit ka na rin sa likes, mag-like ka na! Tapos second quarter, tingnan nyo, oh, hinarangan ni Caragot yung ni Lolo Bron, bagsak si Caragot. Eh, pinas bigla kay Lolo Bron, bigla na by the way naman, patay ka dyan, nice low. Puro Lakers na to mga tol, ha. Nag-screen sila kay Baby Buckley sa ibabaw, medyo mababa na konti si Paliton Jet mga tol, eh, no? Pero yan, maganda pa rin yung contest niya, ha. Portre, patay din yan. Ayun, lumolobo na, lamang ng Lakers mga tol. Drop coverage na naman si Paliton Jet, oh. Pa-screen screen, tinirahan na naman, portre, patay na naman. Eto mga tol, si Caragot na yung nagbabantay kay Lolo Bron, ha. Tinaas kagad ng kamay ni Caragot, ayan no. Eh bumaba sandali yung kamay niya, tinirahan kagad ni Lolo Bron, portre, patay ka dyan, nice low. Take note mga tol, small ball pa rin ni Lakers dito ha. Pero matatangkad naman yung nasa loob ng Lakers eh. Binigay kay Caragot, portre, patay din yan. Pero wala mga tol, sangkatutang na three points talaga binibitawan ng Lakers eh. Pinasa kay Dorian Finney-Smith sa corner, four three na naman, patay na naman. Kanina first quarter, di ba? Pitong three points binitawan ng Lakers eh. Dito naman second quarter, walong three points naman, ang dami. Ayan, screen, alam ni Paliton Jet talaga, titira na eh, no? Kaso late pa rin talaga siya, Papa Luka, four three, shoot! Ay! O, ito pa isa, kinuha na naman si Frankenstein sa switch eh, no? Suki-suki eh. Ayan, sinalubong na tuloy ng iba, pero nakita naman kagad ni Papa Luka, hanip sa pass sa corner, oh. four three na naman, patay na naman. Wala ka talaga magagawa kapag ganyan tinitira ng kalaban mo eh, no? Pumapasok lang ng tira sa corner eh. Switch na naman, isolation kay Paliton Jet, sinayawan ni Papa Luka, oh, nice defense na yan, no? four three, shoot! Ay! Ah, ito pa isa, nagkakagulo sila sa ilalim, no? Kinikot kay Lolo Bron, nakaabang na kagad si Frankenstein, mga tol. Ayan, no? Eh, sa corner, ayun, nalimutan. Nalibre na naman tuloy, four three na naman, patay na naman. Walang yan yan. twenty-nine na, lamang ng Lakers second quarter, mag-iisang buwan na eh. Ayan na, pasi sabi niya, balik mo sa akin, tol, balik mo, yari sa akin to. Ayan, jumab step, tumira na kagad, four three, patay din yan. Nagkaroon naman ng konting run ng O K C rito, mga tol, ha? Ayan, si Paliton Jet, mismatch kay Papa Luka, pangit siya, pogi si Papa Luka. Si Frankenstein naman, si Lolo Bron yung bantay, matanda naman, pa-floater, patay ka dyan, lo. Oh, ito si Makahiya naman, semi-fast break yan, di ba? Tingnan niyo yung biglang preno, mga tol, oh, galing, oh. Tapos biglang tinira three points, four three, patay din yan. Tapos ayan, isolation na naman, no? Tingnan niyo depensa ng Lakers, mga tol, ha? Tatlo yung nasa ibabaw, ayan, no? Iniwanan nila yung nasa weak side corner sa kaliwa. Sa kanan tuloy sumalaksak si Makahiya, ayan yung paborito niya, oh, tulak jumper. Tutulak muna, tsaka sa jumper, patay din yan. Ayun, natapos tuloy yung second quarter, seventy-eight fifty-six, fifteen out of twenty-two sa three points ng Lakers, hype na yan.
Tapos third quarter, pinipilit pa rin talaga ni Makahiya na makahabol sila eh, no? Eh, paborito na naman niya, oh, tulak jumper na naman eh, oh, patay na naman. Oh, ito pa, screen sila. Sinalubong ni Papa Luka, pumihit. Ang dami talaga nakaputi sa loob eh, no? Kinikaw tuloy yan. Hindi na nag-close si Lolo Bron, tinamad na yung matanda. Dort for three, tungkab yan, pero naawa pa nga. Puro si Makahiya na yung mahawak para sa O K C, mga tol, ha? Kinuha na naman si Papa Luka sa switch. Eh, inatake na nga. Lusot na lusot talaga. Wala talaga kwenta ng si Pogi na yan eh. Layup yan. Sige, Makahiya, buhatin mo ng buhatin ang O K C. Inatake kagad ni Makahiya, ayan no, sabay pumihit, sabay bumomba pa, hanip ko na Makahiya. Pero ang problema talaga mga tol, nakakasagot kasi palagi yung Lakers eh, no? Ayan, screen, sabay cross over. Tingnan niyo yung galaw ni Baby Baklis mga tol, no? Ang galing talaga eh, no? Yung naawa pa nga. Parang pares lang yung style na ginagawa ng Lakers tsaka O K C mga tol eh, no? Puro isolation o kaya pick and roll para magka-switch tapos mag-isolation. Ayan, napasahan tuloy si Ajax Hayes, sumalaksak kagad tapos tumira. Naku, mabalibag tayo naman. Buti na lang merong matanda sa ilalim. Nice low. Okay, pa, tingnan niya, pares lang talaga to halos eh. Pero this time naman, napasahan si Ajax six. Ayan o, nakabuelo, dak dak! Dito sa third quarter mga tol ha, medyo kumalma na yung shooting ng Lakers sa three points. three out of ten na lang sila dito sa three points eh. Ayan, fast break yan no. Nagmamadali si Lolo Bron, sabay kinikot sa corner. Baby Baklis for three na naman, patay din yan. Ayun, balik sa twenty-one yung lamang ng Lakers ha. Balik na naman sila sa isolation para kay Papa Luka. Paikot-ikot si Papa Luka, Diyos ko po pogi. Ang galing mo pala mag-helicopter. Ay! By the way, shoot! Ay! Okay, paisa, ayun na naman eh. Oh. Walang kamatayang isolation kay Pogi. Okay lang yan, Pogi naman yan. Eh. May reklamo ka. Binabatay ni Carugot. Pero ang lapad ni Pogi, ang Pogi pa. Talo na sa katawanan, talo pa sa kapugian. Bumiyat, bumomba pa nga. Nice, Papa, shoot! Ay! Pero actually, mga tol, no? Kapag tinignan natin sa C C T V, eh, tingnan mo, oh. Ang baba ng talon niya, di ba? Kaya yan, nakatapak na yung dalawang paa niya sa sahig. Tsaka lang niya na-release yung bola na sa sahig na eh. Pero counted pa rin niya. Pogi naman yan eh. Okay lang yun. Ayun, twenty-eight na ulit yung lamang ng Lakers. Ang laki na eh. Small ball na naman sila dito. Si Makahiya naman, nag-isolation. Ayan, no? Yung paborito niya, tulak jumper na naman. Patay na naman. Parang umaasa na lang kay Makahiya itong mga to eh. Okay, pasa, pasa, pasa. Makahiya na naman. Siya naman titira. Kitang bakal, for three. Patay na naman. Ayun, twenty-one na lang ulit yung lamang ng Lakers ha. Eh kaso, pinatil ni Lolo Bron yung depensa. Ayan, tinan mo oh. Kita-kita, inilawit ni Lolo Bron yung paa niya. Yung tumba tuloy. Nakapasok tuloy yan. Sabay kikot sa corner. Open na naman yung corner eh, no? four three na naman. Patay na naman. Kanina pa pinapatay ng Lakers yung O K C sa mga corner eh, no? O pa isa, fast break ang Lakers. Ipinasa na naman ni Lolo Bron sa corner, oh. Busy na tropa ni U J, four three na naman. Patay na naman. O ito, pauwi sa third quarter ha. Kaya nag-double team na sila ngayon kay Makahiya. Eh, pinasa tuloy. Eh, si Palito dyan, tumira na rin, oh. four three, patay ka dyan. Ayun, tapos tuloy yung third quarter, one hundred three seventy-seven. Ginataan tambakol na yung seventy-seven.
Tapos fourth quarter mga tol, twenty-six ang lamang ng Lakers ha. Ay si Lolo Brown nasa poste, ang lit ng bantay oh. Binigyan bigla ni Lolo Brown ng classic na by the way. Patay ka dyan, nice low. Medyo tama rin na to mga tol, tambak kasi eh. Tingnan niyo depensa oh, wala man na tumulong kahit isa eh. Tuloy-tuloy layup yan. Oh, ito pa isa, on screen. Napaswitch si Bisa na walang depensa rin eh no. Ay si B one, tuloy-tuloy na naman layup yan. Oh, ito, nakarebound yung O K C, di ba? Pero tingnan nyo yung gagawin pasa, mga tol, oh. Cross-court pass, tapos alam niya, alam niya ng pasa. Parang yung ginawa pasa ni Lolo Brown kay Josh Giddey, di ba? Eh, naagaw to yung Lolo Brown, no? Tatakbo lang, tatakbo lang, tatakbo lang, tatakbo! Yan na! Dakdak! Oh, ito pa isa, one on one na naman yan. Tingnan nyo, walang tumutulong talaga eh, no? Small ball pa rin yung Lakers dito, ha? Ayan, reverse, pasok na naman. Aba, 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 twenty-two na lang ang lamang ng Lakers, ha? Ayan, nagawa pa nga ng K D si Lolo Brown. Hindi na bumaba si Lolo Brown, tinamad na talaga. Sige, habulin mo, tol. Ginulangan. Ayun, dak-dak. twenty na lang ang lamang ng Lakers, mga tol. Ano, kailangan na may pasok natin si Pogi. Dumubulti pa nga kay Lolo Brown. Ayan, ang simple na lang mga pasa eh, oh. Libre na naman yung corner na kanina pa pumapatay sa O K C. four three na naman, patay ka dyan. O, ito pa isa, isolation na naman. Maliit yung bantay ni Lolo Brown. Ayan, tinan mo, binigyan na naman ni Lolo Brown na classic na by the way, by the way. Patay ka dyan, nice low. Ayun, ipinasok na nga ng Lakers si Pogi. Baka makahabol pa raw kasi eh. Isolation yan. Wag na wag ka susundot. Tol, maiiwanan ka ni Pogi kapag ganyan eh. Ayan, pumihit, lumayap, ang taas ng mabanda. Ay! Last two and a half minutes na lang ang nalalabi. twenty pa yung lamang ng Lakers ha. Ayan na naman si Pogi oh. Huwag ka susundot to lang, kulit mo eh. Ayan, napatulong tuloy sa loob. Sabay kinigout. Yung corner na naman, kanina pa to eh, no? Kaya open na naman, four three. Patay ka dyan. Wala na, ipinasok na yung mga bangko. Si Dalton Knecht mo, mga tol, bangko na yun eh, no? Hindi pinapalaro. Ayan, no? Libre sa corner, four three. Patay ka dyan. At ayos, sa wakas, ipinasok na si M V P Aura James. Ayan, binigay kaagad sa kanya. O, ay lapitan. Aura James, four three. Patay ka dyan! M V P! M V P! M V P! Ayun, tapos ang boxing, panalo yung Lakers dito, one hundred twenty-six ninety-nine, thirty points, seven rebounds, six assists si Papa Luka, at one hundred nakapugian. twenty points, two rebounds, three assists naman si Baby Back Ribs, at eighty-five nakapugian. nineteen points, three rebounds, seven assists naman si Lolo Brown, at forty nakatandaan. Ang tindi talaga ng shooting ng Lakers sa three points dito, mga tol ha. fifteen out of twenty-two sila sa first half, at yung total nila sa buong laro, twenty-two out of forty, ang taas eh, fifty-five percent hype na yan. O, yun yung panghimagas, mag-like kayo, mga hitter ng best shooter daw, pero three points lang.